So what's up sa inyo mga kalupano? For today's video, pag-uusapan po natin kung tuwing anong oras po ba nangingitlog yung ating pong mga pugo. So shoutout nga po pala sa nagtanong, ano? Sa nag-comment, si Brother Michael Ibanez, no? So thank you sa tanong mo, no? Dahil sa'yo, gagawa tayo ng video, ng short video para sa tanong mong to, no? Ang sa aking pong palagay, nangingitlog po ang pugo every 12 noon to 5 p.m. Tapos ang susunod na itlog niyan tuwing 6:30 p.m. to 5 a.m., no? Yung 6 a.m. po to 11 a.m., yun po yung oras na doon ka magpapakain, maglalagay ng tubig nila, maglilinis ng dumi nila, ayan, tsaka nung oras na pag-harvest nila, no? So almost <clears throat> natatapos lang din naman po yan sa mga ano, start nila ng alas 6 ng umaga hanggang alas 10 ng umaga, no? Yung 11 a.m. may nangingitlog na yan pa isa-isa hanggang dumami na naman ang dumami yan hanggang mag 5 p.m., no? So 5 p.m. kakaunti na ulit yung itlog niyan, no? Tapos pwede ka na ulit magbigay ng pagkain nila, no? Magbigay ng pagkain, maglagay ng tubig. So yun na naman. Tapos labas ka na ulit dito sa may kulungan mo ng pugo. Kasi sensitive yung ating mga pugo, hindi sila pwede na maistorbo sa kanilang pangingitlog, no? So yung mga may gusto pong magtanong about po sa pag-aalaga ng pugo, please comment down below lang po. At sasagutin po natin yan sa abot po ng ating makakaya. So maraming salamat po sa inyo pong panonood at sana po may naunawaan po kayo o naintindihan niyo po yung aming pong topic ngayong araw na to. So salamat po. Bye-bye. God bless.